Binigyang pagkilala ng Angeles University Foundation ang mga natatanging pelikula at dokumentaryo sa ikasyam na Cinelenean Film Festival nitong Lunes, June ten. Inorganisa ng mga estudyante ng College of Arts and Sciences ng unibersidad ang Awards Night na dinaluhan ng mga guro, magulang, panauhin at ilang personalidad tulad ni Angeles City Vice Mayor Vicky Vega Cabigting. Ayon kay Christina Reyes, ang head ng A U F Department of Communication, makikita sa mga pelikula ang sining, kultura at mga usapin na kinakaharap ng mga Kapampangan.
Ating theme is um, Kapampangan or Sale ning Legwan, which is of course celebrating Kapampangan culture and ingenuity. So we came up with this theme po kasi um, we feel it's high time that we highlight po yung ating culture, Kapampangan culture. And marami po tayong mga um, mga practices sa Kapampangan na nakakalimutan na. So we came up with this idea to create awareness na rin po sa mga mm, Kapampangan, lalo na po sa mga filmmakers natin.
Naging kabahagi naman ng C L T V thirty-six sa ikalawang pagkakataon upang pumili ng C L T V thirty-six Special Awards. Iniabot ni Digital Marketing Head Jody Dizon Mercado at Linear T V Head Mark William Canlas ang nagwagi rito na kinabibilangan ng C L T V thirty-six Choice Best Documentary na napanalunan ng Pamagsubling Bie, C L T V thirty-six Best Film Open Category na nakuha naman ng Ang Huling Kapampangan, C L T V thirty-six Best Short Film na nasungkit naman ng Pasan.
Of course, we are very honored and very thankful to C L T V, and we never thought that we would actually win the award, as other documentary films are exemplary as well. So we feel honored and quite elated to be recognized by Pampanga's media giant.
Napili namang nanalo batay sa mga hurado ang Pasan para sa Best Short Film, Trash Talk para sa Best Documentary, at The Greatest Kapampangan Film of All Time para sa Open Category. Ayon kay Canlas, patuloy na susuporta ang C L T V thirty-six sa mga filmmakers na nagpo-promote ng kulturang Kapampangan.
Uh, C L T V thirty-six will continue to support itong mga ating mga filmmakers, student filmmakers, lalo na uh, ang ating station is very much open sa mga ginagawa ng mga estudyante, and we have been supporting itong mga ganitong klaseng pelikula and documentary, lalo na they are advocating and promoting Kapampangan culture and heritage. So, it is a big privilege for the station na ma-air natin, ma-feature natin at makita ng mas maraming viewers, not only in Pampanga, not only in Central Luzon, but in the whole uh, world na rin via our live stream itong mga films ng Cinelenean.
Samantala, ang mga pelikula at dokumentaryo na lumahok sa ninth Cinelenean Film Festival ay mapapanood hindi lamang rito, kundi pati na rin sa ibang bansa via live stream, digital T V, Cignal Channel one one five at Air Cable Converge Channel seventy-one simula June seventeen hanggang August thirty-one, twenty twenty-four.
This year po, of course, we are celebrating our Kapampangan culture. So we are inviting everyone to watch po our Cinelenean, especially po sa C L T V thirty-six. No? Um, marami po kayong makikita at mm, ma- malalaman sa mga films namin. And of course, I would like to encourage all Kapampangan filmmakers outside or out, out there na gusto pong uh, na-explore ang ating Kapampangan culture. Kailangan po natin yan para po mag-create ng awareness at syempre po i-maintain po natin yung kulturang Kapampangan.
Liana Canilao, C L T V thirty-six News.